Hi guys! Let's do the Ilocos Empanada!
So,
Ayun, dinayo namin to sa General Luna Street, Malabon City. Hindi naman mahirap hanapin dahil may signage naman.
hindi.
So tara, pasok! So quick silip lang sa mga menu nila. Later ipapaliwanag ko kung ano yung pwede pang bilhin dito. Pero syempre, ito talaga ang dinayo namin, ang Ilocos Empanada.
To.
Ang in-order namin ay for takeout na box of eight.
Da.
Ayan, panoorin niyo muna kung paano nila ginagawa.
Eight. Oo.
Oo nga pala, ang mga rice meals nila ay longganisa rice meal, dinakdakan, meron din silang bagnet rice meal.
Long.
At para naman sa Barkada Food Trip, meron din naman silang bilao meals.
At.
Oo nga pala, napansin ko, meron din silang sisig meal. Ayan, mabalik tayo dito sa ginagawa ni ate.
Te.
Nilagyan niya ng toge, longganisa, at egg. At yan yung special Ilocos empanada na eighty-five pesos. So ayun na nga, ayos-ayos, pit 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 pit, ganyan.
So.
Oh, diba? Ang galing. At para magmukha talaga siyang empanada, ayun, gagamit si ate ng plato, paikot ganyan. Tapos nagpaalam siya, siguro sabi niya, wait lang nga, ihagis muna kita.
Yan.
Ayun, shoot. And so, let's eat.
Mas.
Masasabi ko, napaka-crunchy. Yung longganisa, sobrang garlicky ng flavor.
Yung.
And for the healthy, may gulay yan. Yung suka, the best.
Yung.
At yung itlog, hay nako. Kaya wag kalimutan ng take out. So, ayan ang details nila.
So.
And meron na din sila sa mga delivery apps. Ayun, thank you for watching. Bye!